Magandang umaga sa inyo. Ako po si Bella Noel P. Porcalia. Ang napili ko po sa pagtatayo ng negosyo ay palamigan juice. Ang mga kinakailangan sa pagtatayo ng palamigan ay twelve liters palamig containers na nagkakahalaga ng thirty-six pesos, eight or twelve ounce plastic cup na nagkakahalaga ng forty pesos, five hundred grams Enjoy Milk na nagkakahalaga ng one hundred twenty-three. May iba't ibang itong lasa tulad ng melon, tsokolate, matcha, buko at iba pa. Basong yelo o ice na nagkakahalaga ng thirty pesos. Ang aking puhunan ay two hundred twenty-nine pesos. Ibebenta ko ito sa halagang ten pesos sa eight ounce na baso, fifteen pesos sa twelve ounce na baso. Sa isang palamig container, nagkaka-, nakakagawa ako ng ten liters o forty na baso. Ang kina-, ang kinita ko ay nasa four hundred. Ang puhunan ko naman ay two hundred twenty-nine. Kaya ang kinita ko sa aking negosyo ay one hundred seventy-one.